Yo, good day na naman mga kabos amo natin dyan. At welcome na naman sa ating channel, ang Boss Amo Max Speed. So mga kabos amo, magpapalit naman tayo ngayon ng gear oil natin. So, gaano nga ba kadaming gear oil ang ilalagay natin dito sa version 1 natin? So, unang-una, ang capacity ng gear oil natin is 150 ml. So, kailangan natin dalawang ganito. So, ito pang isa. Yan pa isa. So, ako kasi, sabi ng kasa, kailangan daw every 2 o kada dalawang change oil nyo bago kayo magpalit ng gear oil. So, yun nga, kung maselan ka naman, pwede mo rin siyang palitan every change oil nyo. Kaya lang, medyo sayang nga, di ba? Pero kung may budget ka naman, pwede naman. So, yan, simulan na natin. So, yan mismo, yung bolt dyan, yan yung drain plug niya. So, ito yung filler niya, filler plug. Yan, dyan tayo magsasalin. So, kailangan natin luwagan tong plug dito. Kailangan natin is sakit na 12. Yan. Naluwagan natin siya. So, kailangan din natin saluhin yung pinakalangis niya. So, kaunti lang naman yan. Hahanap lang tayo ng lalagyanan. Mga boss amo, kung wala na mga ibang lalagyanan o pagsasalo nito, pwede na yung kumuha ng kahit ano lang, yung cup noodles na lalagyanan. So, dahil naluwagan natin, pihitin na natin ito ng kamay. Yan, kaya naman na siyang pihitin ng kamay. Yan. Salin natin dyan. Tiktikin nyo na siya mga kabosamo natin. So yun nga mga kabosamo, pag wala nang tumutulo, balik nyo na tong drain plug nyo.
Punasan muna natin yung dulo, mga tulo-tulo niyan. Mas palit na natin itong drain plug. Ito. Yan. Suporta higpit lang mga kabos amo natin dyan. So ito na mga kabos amo, gagamitin na natin siya. Salin na natin itong Yamalube natin. Yan. Medyo madungis pa itong motor natin ah. So ito ngayon mga kabos amo, baka may magtanong, dahil dalawa tong 100 ml, paano ko naman susukatin o paano ko makukuha yung kalahati nito? Kasi ang hirap tignan, hindi mo alam kung paano ka magbabase rito. Sasakto ba sa 50 o susobra ka? So ganito ginawa ko. Una, sinalin ko muna yung isang puno nito. Ngayon, hinati ko siya sa dalawa. So yan, nung naubos ko, nagsalin ako rito ng konti para mabalance ko sila ng 50. So ganun nga. So ito yung isang 50. Tatago natin to para sa susunod na change oil natin, magagamit natin siya. Isang ganito na bibili natin. At ito naman yung kalahati. Salin natin.
Lahat ng kukunin nila, gasar-gasarin na nila. Ilista mo.
Ngayon nga, tulad ng sinabi ko kanina, ang bawat patak ay mahalaga. So yan, wala na. Ubos na siya.
Yan. So, ubos na siya. Pati ng drain plug natin, punasan muna natin siya. Mga kabosamo, kunin natin itong drain plug niya. Babalik na natin siya dito. Uy, ayaw pa. Yan. So, yan na. Tapos na mga kabosamo. Ganun lang kasimple magpalit ng gear oil ng NMAX natin. So, hanggang dito na mga kabosamo. Huwag niyo nga kalimutan mag-subscribe sa channel natin para sa mga susunod pang mga video. At subscribe na rin kayo sa Boss Amo Max Riz. Thank you.